Elemento. Mainit, masakit? Wala rin. Gawa po ng tao. Palipad hangin, kulam, barang, tikalpo, sumpa. Mainit, masakit. Mainit, masakit. Kuryente. Meron? Hindi gaano. Sige, pikit lang ha. Satur arepotenet opera rotas, kung sino man ang gumagambala sa taong to, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos ng lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Amatam, limotami, kontrabistam. Pasok! Puh! Puh! Baklas. Mula ulo hanggang paa. Baklas. Gamitin ang dalawang kamay. Puh!
Sige, gamitin ang kamay. Tanggal. Para may tinatanggal.
Gamitin dalawang kamay.
Sige, mula ulo pababa.
Tapon, tapon.
Mula ulo pababa. Mula ulo pababa. Kung saan kami naramdaman, sa lalamunan, para may kinukuha ka, tinatanggal ka.
Gi. Gi. Hu. Gi. Tao, elemento. Tao, elemento. Hu. Tao, elemento. Hu. Gi. Dakot. Babaklasin mo yung nasa lalamunan nito, ha? Babaklasin mo. Puh! Babaklasin mo, ha?
Oo.
Sasagot. Makikipag-usap ng ayos, ha?
Oo.
Puh!
Oo.
Makikipag-usap na maayos. Ha?
Oo.
Tao, elemento.
Tao.
Tao. Babae, lalaki. Babae, lalaki.
Tao.
Kakilala, kamag-anak, kaibigan. Kakilala, kamag-anak, kaibigan.
Kakilala.
Ha?
Kakilala.
Kakilala. Ikaw ang may gawa o may binayaran ka? Ikaw ang may gawa o may binayaran ka? Puh! Gi. Lalo ka masasaktan dyan pag di ka nakipag-ano sa akin. Ano nilagay mo sa lalamunan niyan? Ha? Ano nilagay mo sa lalamunan niya?
Wala.
Ano nilagay mo? Nililibang mo ko, ha? Nakikipagsinungalingan ka sa akin. Baklas! Tatantanan mo to, ha? Tatantanan mo. Ha? Anong dahilan mo bakit ginaganto mo tong taong to? Ha? Anong dahilan mo? Anong dahilan mo bakit ginaganto mo tong taong to? Ha? Anong dahilan mo bakit binibigyan mo ng pasakit tong taong to? Ha?
Wala lang.
Inggit, galit? Inggit o galit?
Inggit lang.
Inggit. Tatantanan mo to, ha? Anong kinainggit mo sa kanila? Anong kinainggit mo? Ha? Ano kinainggit mo? Ha? Bakit kinainggitan mo sila? Mayaman ba sila? Ha? O bakit naiinggit ka sa kanila? Ha? Taga rito ko lang ba? Saan mo nakilala tong taong to? Saan mo nakilala? Saan mo nakilala tong taong to? Saan mo nakilala? Saan mo nakilala tong taong to? Ha? Sige, ubusin mo. Sinasagi mo lang yung nakalagay dyan eh. Tatantanan mo to, ha? Tatantanan mo to, ha? Anong edad mo? Ha? Mga ilang taong ka na? Mga ilang taong ka na? Nasa 40 ka, di ba? Huli ka. Nakakasalamuha mo lagi itong taong to? Ha? Lagi mo ba itong nakakasama? Ha? Nakakasama mo? Hmm? Sige. Lalo mag-iinit yan hanggat di mo binabaklas yan. Ubusin mo. Nasa ulo. Ha? Tatantanan mo siya. Ha? Lulubayan mo to, ha? Ano ka? Kaibigan mo to eh. Kaibigan mo, di ba? Oo.
Aayos ang pakiramdam nito, ha? Sige, ubos. Dampot mula ulo hanggang paa. Sige, gamitin ang dalawang kamay. Papanggap ka pa sa akin, duwende, ha? Alaga mo yung duwendeng nasa ilalim ng hagdan. Alaga mo. Alaga mo ba? Alaga mo?
Oo, oo.
Sabi ko na eh. Paalisin mo yun, ha? Aalis yun, ha? Simula sa araw na to, wala kayong gagambalain sa bahay na to, ha? Ha? Kahit sinong mga tao rito sa lupa, wala kayong gagalawin, ha? Puh! Mas matindi pa matatanggap mo dyan pag di mo binaklas ng binaklas yan. Sa likod, ano nilagay mo sa likod? Ha? Ano nakalagay sa likod niyan? Ano nakalagay sa likod niyan? Puh!
Aray ko.
Ano nakalagay sa likod niyan? Ha?
Wala.
Hindi mo alam ikaw naglagay niyan? Ha? Ikaw may gawa? May binayaran ka? Ikaw may gawa, may binayaran ka?
Ako, ako.
Ikaw. Saan mo natutunan yung karunungan mo?
Hindi ko alam.
Paano mo natutunan yung karunungan mo?
Hindi ko alam.
Salinlahi ba yan?
Hindi ko alam.
O inaral mo lang?
Inaral ko lang.
Inaral mo.
Ako.
Hindi mo alam yung inaaral mo, nasa mali yan? Ha? Alam mo bang mali ang inaaral mo? Ha? Ano gamit mo sa kanya? Kandila, manika, litrato. Litrato. Susunugin mo yung litrato na yan, ha? Sunugin mo ngayon yan. Sunugin mo. Patay mo yung kandila. Ilang kandila ginamit mo dyan?
Dalawa.
Dalawa. Papatay mo yan, ha? Papatay mo yan, ha? Sagot!
Oo.
Puh!
Oo.
Pag tinatanong ko, sasagot ka agad. Mainipin ako eh. Ha?
Oo.
Baklas!
Titigil ha, magtatanda.
Mm.
Ngayon ka lang ba nahuli?
Mm.
O marami ka nang ginawa ng ganito?
Mm.
Ha?
Mm.
Siya pa lang?
Mm.
Ano balak mo sa kanya?
Mm.
Anong balak mo sa kanya? Ha?
Wala.
Papatayin mo ba to?
Hindi.
Papahirapan mo lang.
Mm.
Sige.
Mm.
Simula sa araw na to ha. Magtitigil ka ha.
Mm.
Okay, ubos.
Mm.
Mawawala yun sa lalamunan niya ha.
Mm.
Tinik nilagay mo sa lalamunan niya?
Mm.
Anong klaseng tinik yan?
Mm.
Anong klaseng tinik yan?
Isda.
Tinik ng isda. Sabi ko naman, tinik pa ng isda nilagay mo.
Mm.
Sige. May anak ka ba? Nanay. Wala na.
Mm.
May kapatid ka.
Mm.
Gusto mo sa pamilya mo bumalik to? Ha?
Mm.
Alam ba ng pamilya mo itong ginagawa mo? Ha? Simula ngayon ha. Wala kang gagambalain. Hindi mo na gagamitin yung karunungan mo na yan ha.
Oh.
Mahuli pa kita uli. Ha? Sige, ubos. Mawawala pa din mga elemento rito ha. Ubusin mo ha. Sige, pagpag, dakot. Dakot, tapon. Dakot. Gaano karami ang tinik na yan? Ha? Gaano karami yan?
Dalawa.
Dalawa. Tinusok mo?
Mm.
Wala na yung ano dyan, litrato niya.
Mm.
Wala na?
Wala na.
Yung kandila, pinatay mo na?
Mm.
May takot ka sa Diyos? May takot ka sa Diyos?
Oo.
Taas ang dalawang kamay. Hingi ng tawad sa dakilang Ama.
Patawarin mo, Panginoon.
Sa taong ginambala mo.
Patawarin mo po ang taong ginambala. Patawarin mo po ako. Hindi ko na po ulitin.
Sa ngalan ni Yahweh, balik. Mulat.